Magandang hapon sa inyo mga katoda dyan. <laughs> Nandito ako para magbigay aliw naman sa inyo. Ayan. Sino nga ba? Ano nga ba mga pangalan nyo dyan? Magpakilala naman isa't isa.
Ako po si Haji.
Oh, si Haji at saka si Pres. Si Pres Mario, si June.
Mario. Mario Obama.
Oh, yon. Sige, may katanungan ako sa inyo. At ito ang mga mapapanalunan nyo. Yan. <laughs> Sige, okay na ba? Ready na ba kayo sa mga katanungan?
Okay.
Okay.
Unang tanong para kanino?
Unang tanong. Ang tanong ito. Kung ikaw ay isang tricycle driver, magbigay ng dahilan kung bakit sasakay sa'yo ang isang magandang pasahero. Oh, G.
Dahil mabait akong driver.
Mabait.
Yes.
Siyempre, pag driver, mabait.
Na.
May mabait ba tayo dyan? Titingnan natin ha kung may mabait. Wala.
No.
Pres, kung ikaw ay isang tricycle driver, magbigay ng dahilan kung bakit gustong sumakay sa'yo ang isang magandang pasahero.
Oh, ano?
Ano ang dahilan?
Ano dahilan?
<laughs>
5 seconds.
Timer, start.
1, 2, 4, 5.
2, 3, 4. Ha?
Wala.
Wala na. Oh.
5 seconds lang lang. 5 seconds.
<laughs>
5 seconds.
Sige, si kuya naman. Anong pangalan mo, kuya?
Edwin.
Edwin. Ayan, si Edwin. Ito ang katanungan. Kung ikaw ay isang tricycle driver, magbigay ng dahilan kung bakit gustong sumakay ang isang magandang pasahero.
Sweet lover.
1, 2,
Sweet lover! Meron ba sa sweet lover? Walang sweet lover. <laughs> Oh, si Pres. Ikaw naman, Pres. Ang katanungan natin, Pres. Kung ikaw ay isang tricycle driver, magbigay ng dahilan kung bakit gustong sumakay ang isang magandang pasahero.
1. Yung magandang approach sa pasahero.
Oh. Ano?
Magandang approach daw.
Magandang approach. Wala, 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 wala. <laughs> Same question. Kung ikaw ay isang tricycle driver, magbigay ng dahilan kung bakit gustong sumakay ang isang magandang pasahero.
Mura akong magbigay ng pamasahe.
Mayroon, may mura. <laughs> May mura, nasa Gin Bilog. <laughs> Gin Bilog, congratulations! May mura.
Yeah!
Sige, pakita mo nga kung mura.
Mura.
Mura, yes! Congratulations! <laughs>
Sige, ako.
Ah, si Pres. Pres, magbigay ng dahilan kung bakit gustong sumakay isang magandang pasahero.
Dahil pogi ako.
Pogi, may pogi ba? Walang pogi. <laughs>
Dapat pa.
Walang pogi.
Dalawa na.
Parehas pa din, kung ikaw ay isang tricycle driver, magbigay ng dahilan kung bakit gustong sumakay ang isang magandang pasahero.
Magandang serbisyo.
<laughs> Pakita mo nga, bossing, pakita mo nga. Mayroon! <laughs> Congratulations! <laughs> Ayos ah, ang ganda ng napanalunan na. G, parang sabi mo gusto mo yon.
Para bukas yan, para bukas yan.
<laughs> Pres, ikaw naman. Ganun pa rin. Magbigay ng dahilan kung bakit gustong sumakay isang magandang pasahero.
Kailangan ako.
Ano?
Alokin mo na.
<laughs> Alokin mo ng ano?
Alokin ko si ate, alokin ko.
<laughs> Alokin mo na.
Teacher.
Oo.
Ano?
Ka sa akin eh.
Oh, wala, wala. Oh, timer out na.
Ikaw.
Oo, safe.
Safe. May safe ba?
Safe sila.
May walang safe, walang safe.
Una.
<laughs> Nababasa na ni Haji. <laughs> Kung ikaw ay isang tricycle driver, magbigay ng dahilan kung bakit gustong sumakay isang magandang pasahero.
Magalang sa pasahero.
Magalang, wala, wala. Oh, Bossing Edwin, ganun pa din. Kung ikaw isang tricycle driver, magbigay ng dahilan kung bakit gustong sumakay isang magandang pasahero.
Mabilis.
Mabilis! Wala, walang mabilis.
Oo. Ako.
Oo,
<laughs> Sige, Pres, ano?
Maingat.
Maingat! Wala pa rin, wala pa rin.
wala siya pa yun. Wala maingat. Madiskarte.
Wala pa rin.
Ah, alam ko na.
Pa-charming.
Ha? Pa-charming? Wala, wala.
Magaling magpatawa sa pasahero.
Ay,
Ha?
<laughs> Ano, may pasahero ka tuloy.
Sasakay ito.
Ah, ano, matapat.
Matapat, wala. Tatlo na lang yan.
Hirap naman.
Ulan.
alam ko na, alam ko na.
Ano ba?
Ano?
Ano ba tanong mo?
Kung ikaw ay isang tricycle driver, magbigay ng dahilan kung bakit gusto sumakay isang magandang pasahero.
Mainit.
Masipag.
Masipag. Wala. Wala tayong masipag. Wala.
Magalang.
Magalang. Nasagot na yun kanina. Oo, nasagot na yun kanina. Pres, ikaw.
Respeto sa pasahero.
Wala pa rin.
Alok, inaalok sumakay. Aalokin.
Wala, wala pa rin.
Palabiro.
Ha?
Palabiro.
Wala pa rin. <laughs>
Pare ko, ikaw naman.
Ano?
Ay, nag-aapura.
Oh, nag-aapura.
Ah, tama no!
Ano?
Tama no!
Nag-aapura.
Alis agad, kaya nag-aapura.
Alis na, nag-aapura. Oh.
And congrats, nanalo siya ng...
Yan,
<laughs> Ipakita mo muna, Pres. Pakita mo muna.
Oh, alis agad. Oh, apura, nag-aapura, alis agad.
Alis agad, okay.
Oh, congrats, congrats. Special. Oh, meron special. Sige Noy, buksan mo na yung Primera Light. Si Noy, no, si Nonoy. Oh, special.
Ayan mo yun.
Special. Pakita mo, Noy. Oh, yan. Special.
Halika na, bili tayo yellow.
Special. <laughs> Congrats, may special. Kunin mo na, Noy. Laging nasa pila.
Lagi na lang sa pila.
Sagutin mo. Buksan mo na. Pakita mo, laging nasa pila. Oh, congrats.
Pre.
<laughs> Congratulations sa inyo, mga tricycle driver. <laughs> Maraming salamat. Bye-bye. Thank you po.